Ayan guys, punta na tayo ng church. Akyat tayo dyan. Ay nako, ang taas. Ayan, andun yung church. Tayo tayo dito. Ay, pagod. Ilang step ko. Aray. Ang bigat pa naman ng bitbit ko. Ano? Ayan. Ayan. Baba tayo dito. Grabe init. Open! Open, open, open. Ayan. And then, close natin. Ayan, ganito. Open! O, diba? Open! Ayan. Punta na tayo na simbahan. Walang misa ngayon guys, magpray lang tayo. Kasi this time maraming nag ano, may prayers. Maraming nag-a-attend ng prayers. Ayan. Ito yung Shopping Y. Dito sa Yuen Long. Shopping Y. Ayan. Yan papuntang church. Tapos pagdating doon sa loob, akyat ka na naman sa taas. Ilang stairs yun? Napakataas. Ayan, may train. Yan yung train papuntang Tuen Mun. Train going to Tuen Mun. Ay, grabe ang init ay. Mga alas tres guys, nag-start na yung prayers dito. Kaya lang, late na ako. Anong oras na ako naka, ano, nakalabas. Ayan.
Grabe ang init. Ayan, malapit na tayo. Ayan, yung dalawang ano, babae na lumabas. Diyan tayo papasok. Ayun, sa taas. Ayan. Akyat tayo. Galing dyan sa taas. Papunta sa taas. Hinahingal ako guys. Naglalakad lang kasi. Ayan, pasok tayo. Ayan. And then, ayan, nangakyat. Akyat tayo dyan papunta sa taas. Ay, grabe. Ay, kapagod. Huh? Ayan. Yan na yung simbahan guys. Yan, sarado yan dito. Pero doon sa kabila, open siya. Doon tayo dadaan. <sighs> Kapagod. Open pa kaya dito? Naku, baka sarado na. Try lang natin. Parang sarado na guys. Ayan. Saglit lang tayo. Pray lang tayo. Ayan.